Ayun po, tayo po mag-tatali uh, na rin ating bubong. Habang kalmado pa po ang panahon. Ari, parang di natulo sa banda dito eh. Yeah. Ay, doon siguro nadaan ng ampiyas. Aba, sasamain pa. Nalubo pala ay. Kaya magaling na ito. Pero wala po naman butas aring manta oh. Oy! Ah, si parang is pauwi na oh. Tatalian po natin. Nalubo pala. Umuwi ka agad! Baka bumaha! Eh, si Tiyo po upasaka oh. Ari, akari-reperin, ari ate igihin. Aba, ito po na may ibig ko sabihin ay ilang ano na rin yung dumana oh. Talaga pong matibay pa rin. Baka may sa ating aanuhin yan, kukulurupin. Baka po ang budget na rin mga ano, mga kalahati ng sampung libo. Pag ate ikukulurop, nalipad naman na rin tali, siguro susungkitin na lang mamaya. Yun, yun, ay ayos. Oh. Pero may tatlong tali siguro ang gaya kong haba eh.
Yung banlat po naman safe at gawa ng ang dami na ba nung ating ano, windbreaker natin dyan, yung anong tawag dun, yung mga puno nung puno ng ano nga po ba rin maasim na ari. Tatali ako maigay, baka lumipad. <laughs> Ari lang naman. Isa po pati kaya ari garne, maginhawa po sa loob humiga, maginhawa basta tanghali. Kaya po tinatyaga akong ganito. Masarap matulog po bang ang bubong ay anahaw? Yung mm-hmm. Yeah. Mga bang tawag sa punong ari? Marberry, oh, yan. Napakadami po nung ano. Babagtingan natin yan. Oh, ay. Yan ang parang truck na pambiyahe. Natakbo ng one twenty. Ah, natakbo ng sesenta. Oh. Atin po na maipupugal dun sa ibaba. Yan na po ang ating paligid, oh. Yo, yung ating sibuyas. Tayo po diretso na. Ara po yung ating inuuna na habang hulaw pa. Ah, bago tayo mamaya sa ka... Aba, ay kaigi nung tayo ay sipting-sipting na ah. Ano po, pagka andyan na yung ating kinatatakutan. Oh. Ito po ay kumbaga ano po, kahit po ako, kung tutuusin ay ayaw ko rin nung gana rin na at nang tayo hindi nga po pabalik-balik sa pag-ano. Kaso meron po tayong mga priority pa, oh, na dapat mas mauna kumpara dito sa bubong na pagtsatsagaan natin. Hindi po naman totally natulo. Na ano lang, para yung ampiyas ay tumataas yung tarapal. Aho. Kumbaga may mas priority pa po, may mas may mas kailangan pa pong mauna kaysa sa dini. Kaya po yung mga dapat tiyagain ay tinatiyaga ko pa rin po. Uho. Ay kahit po ako, kumbaga kung may pagkakataon, uh, palta natin ng mas iba, mas oh, mas yung mga mas hindi tayo mahirapan na magtaas baba po ba? Oh. Yan, mulberry po. Ang dami na rin ng bunga. Yeah. Hmm.
Hmm. Ito po naman may mga tali. Pati. Mm, ito pa ang tatagal na din. Ah, oh. Hmm. Ika nga ay maganda talaga yung maganda. Oh. Kaya po pag may pagkakataon nga. Pati sili sa ating bubong. Oh, yan, oh. Nari yung tali. Para daw yung ating tali. Oh. Ay, walang Diyos, mabit naman. Ah, nahulog pala. Malakas ang hangin na. Susungkitin natin. Sumabit. Oh. Ba, ba't umikli yung isa? Aba. Ay, awan sa iyo ka-best friend. At kami nanonood, ay, walang Diyos kakabit pa. Ay, ayaw pong madala. Aba, ay sunod. Ay, ay. Yun, yun. May gipot na dala, oh. If you fall in love with you again. Na, ayun, ah, tibay na rin. Oh. La, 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 la. Yo. Nausok po at katay naglalaga ng bigas sa loob. Nawasak na pala rin pugad, pugar ng manok din eh. Areho pugar ng manok, bumagsak na. Yan, yan. Are ating itatali. Luminsad ba naman? Oh, maganda ta ka. Yan na po yung ating bubong. Wasak na Pugad. Tayo po kung tutuusin ay ano ay kumbaga kumbaga wala na nga lang daingan po ba? Oh. Kaya rin atin sinatsaga natin. Oh. Kaya po naman na kung tutuusin, eh di kumbaga kaya ako hindi na nadaing. Oh. Yung kayang kayang tiisin, tiis-tiis muna. Oh. Tiis-tiis, ano, kung makaraos. Oh. Oh. Yung pong pagtitiis na po, ano, kung bakit tayo narinig nila sa part na yan po. Yan po isang, para sa akin, ay isang disiplina rin po. Ah, oh, kumbaga, kung ano nga lang yung meron sa atin at yung po <laughs> binabanggit ko sa inyo, ayun lang ang pagkaigihin. Oh. Pero pag may biyayang iba, ay, mas ma, ano, ibig sabihin ay ayos pa rin. Basta lagi ho tayong ayos. Ay, ang tibay na ako nalagay-lagitik niya. Ay, aba. Yun, may katulong po tayo si Mingming sa ibabaw. Mingming, ano, matibay! Hmm. Pinaplano ni Mingming, o doon pa sa katuktukan umano, pumisto. Oh. Eh, malaking ano naman po, malaking tibay. Oh, nagapusan na natin na rin. Oh. Para lang wag siya hong umangat. Tibay na ka natin to saging natin para hindi bumagsak. Hindi naman na siguro babagsak. Tanggalin na natin. Pasensya ka muna saging ka ha. Kailangan natin magbawas.
Ay, ay, walang gid yung papapatak. Wag dyan, wag dyan, wag dyan. Wag, ay, dumiretso na. Kaya po ating tatanggalin na natin. Ayan, ayan, ayan. Pasensya po sa saging. Yun. Ay, gata. Maaluan-aluan na. Wala yung saging na nakaraspog sa bubong. Yeah, ayos na po. Aring mulberry po naman natin. Ayos pa rin to. Ang dami pa rin ng bunga. Oh. Matibay-tibay po naman sa ari sa ano. Sa ulayan. Sa bubong po naman ng ating banlat, ito ho yung shield natin. Oh. Pinaka windbreaker nga po. Diyan siya tumatama. Yan sa mga ano po natin. Yan. Hindi po ba sa full na open space? Yan. Oh. Hindi ko na rin po inagtas yung iba. Oh. At matibay po naman sa pakilasa ko. Lalaki na ng ating mulberry ay. Oh. Ang gahita. Yeah, ito po ang nagpapatibay sa ating bubong po ng banlatan. Oh. Tapos po isa pa, maginhawa siya sa ano? Sa baboy po, sa alaga.